Guys, no. Maayong buntag day, maayong buntag. Wala nang intro intro guys. Ako'y pinakagahi og ulo kung suguon ko. Gahi ko mutuman. Pero ako pinakagahi guys, may bawaan niyo guys. Ako pinakagahi og ulo ron buntaga. Dili inyo nga panghambog guys ha. Ako basta ako pinakagahi og ulo guys. Tapulang ko suguon. Intro, walang intro intro guys. Subukan natin ang aking ulo. Ito. Let's go. So guys, tingnan nyo guys. Panoorin nyo. Tingnan nyo. Ah. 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 Wah. Agoy, kasakit sa akong ulo. Ah. Bago pa ko naligo guys. Nabug-abugan na. Ah. Meron pa isa guys. Ah. Yes. Ako'y pinakagahig ulo guys kung suguon ko. Wala nang intro-intro. For today's video, panibagong vlog. Thank you so much. Kung wa mo kauyon, i-scroll ko na kauyon mo. Paki-heart naman. O follow. Paki-comment. Thank you so much. Wow. <laughs>